Mga Awit Kabanata limampu't isa at Batyan isa hanggang labing siyam. Maawa ka sa akin, O Diyos, ayon sa iyong kagandahang loob. Ayon sa karamihan ng iyong malumanay na mga kaawaan, ay pinawi mo ang aking mga pagsalangsang. Hugasan mo akong lubos sa aking kasamaan at linisin mo ako sa aking kasalanan, sapagkat kinikilala ko ang aking mga pagsalangsang at ang aking kasalanan ay laging nasa harap ko. Laban sa iyo, sa iyo lamang ako nagkasala at nakagawa ng kasamaan sa iyong paningin, upang ikaw ay ariing ganap pag nagsasalita ka at maging malinis pag humahatol ka. Narito, ako'y inanyuan sa kasamaan, at sa kasalanan ay ipinaihi ako ng aking ina. Narito, ikaw ay nagnanasa ng katotohanan sa mga loob na sangkap, at sa kubling bahagi ay iyong ipakikilala sa akin ang karunungan. Linisin mo ako ng hisopo, at ako'y magiging malinis. Hugasan mo ako, at ako'y magiging lalong maputi kaysa nibe. Pagparinggan mo ako ng kagalakan at kasayahan, upang ang mga buto na iyong binali ay mangagalak. Ikubli mo ang iyong mukha sa aking mga kasalanan, at pawiin mo ang aking lahat na mga kasamaan. Likhaan mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Huwag mo akong paalisin sa iyong harapan, at huwag mong bawiin ang iyong santong espiritu sa akin. Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong pagliligtas, at alalayan ako ng kusang espiritu. Kung magkagayoy ituturo ko sa mga mananalangsang ang iyong mga lakad, at ang mga makasalanan ay manghihikayat sa iyo. Iligtas mo ako sa salang pagbububo ng dugo. O Diyos, ikaw na Diyos ng aking kaligtasan, at ang aking dila ay aawit ng malakas tungkol sa iyong katuwiran. O Panginoon, buklin mo ang aking mga labi, at ang aking bibig ay magsasaysay ng iyong kapurihan. Sapagkat hindi ka nalulugod sa hain, na kung dili ay bibigyan kita, wala kang kaluguran sa handog na susunugin. Ang mga hain sa Diyos ay bagbag na loob, isang bagbag at may pagsisising puso, O Diyos, ay hindi mo wawaling kabuluhan. Gawan mo ng mabuti ang iyong mabuting kasayahan sa Sion. Itayo mo ang mga kuta ng Jerusalem. Kung magkagayoy malulugod ka sa mga hain ng katuwiran, sa handog na susunugin at sa handog na susunuging buo. Kung magkagayoy mangagahandog sila ng mga toro sa iyong dambana. Mga Awit Psalm Kabanata limampu't isa at Batyan isa hanggang labing siyam.